What's up, guys? Nito nga pala kami sa Soro. Inaantay namin si Paring Dinan, no? O nandyan nga pala si Paring Apsil. At dito nga nagbibiyahe na kami. Ang driver po namin ay si Paring Dinan. Punta nga pala kami ng General MacArthur. Kukuha po kami ng baboy doon. At dito nga oh, ang 0.5 po kami dito. Ang low budget. Tas may napasalubong kami dito mga supporters namin. Yan, kinamayan niya parang din ano. Yan po yung mga supporters. At dito nga ita-time lapse ko na. At dito nga nasa Buyawan Bridge na kami. Tatawid na kami. Mercedes pa to, sabo pa to ng Mercedes. At dito nga nag-slow mo si parang Axido. Pinapil pa si parang Dinan. Tingnan natin. Eh, napakaangas. Time-lapse muna natin dyan. Tino nga pala yung ano, si Ginon ng Salcedo, nga tawag na Snake Road. By the way, yung mga dayo nga pala dito, yung hindi mga taga-Samar nga. Guiuan o Salcedo, mag-ingat po tayo dito kasi may butas po yung kalsada dyan, oh. The Third Road Commission na nakalagay. Diyan sa may ano yan, butas po yan dahil sa ano, malaking truck, tingin na dumadaan dyan. Malaking butas po yan, mag-ingat lang po tayo dyan. Dito nga pala, nasa Buenavista. Crossing na po kami. Didiretso lang kami doon, oh. Ito po yung papuntang Tacloban po. Diyan po. At dito nga may nakakilala pa sa amin, no? Yan yung mga kabataan, mga supporters yun namin. So what's up, dito na nga pala kami. So mag-aantay po tayo ng kalahating oras kasi yung baboy nasa bukid po. Sinakay po nila ng ano ng sidecar nila. Dito nga pala, naglalakad kami pupunta kami sa ano, mga alaga nilang tilapia kasi malaki yung tilapia nila dito. Time lapse na lang natin.
At nandito naman yung bakery. Bali, iskadi na lang yan ni ano, parang din natin, parang din na yung babi iskarda. Tingnan muna natin. Sa hindi sanay sa malaking baboy, time-lapse lang muna natin yan. At dito nga nakauwi na kami, nasa vocation house at dito na po kami. At dito ang stop muna sila kasi bumibili sila, ano, ayusin nila. Andito ang kinat ko na yung video. Shoutout nga para sa Budget Sari-Sari Store na to. Bibili kayo ng Red Horse or San Mig Pilsen dito. Dito na pa bumili kasi marami dyan. At malalamig pa. At by the way, dito na nga pala nagtatapos ang aming video. See you next video lang po. Salamat po.